Madalas ba po sumasakit ang dibdib nyo? Alam nyo ba ang chest pain? Yan ang pangunahing dahilan bakit nadadala ang pasyente sa emergency room sa hospital. Yan ang pinakamaraming consult, di ba? Pero ngayon, magbibigay ako ng tips para malaman ninyo kung delikado ba yung chest pain o hindi. Kasi hindi naman pwede punta kayo ng punta sa emergency room. Gastos tayo ng gastos ng 2,000, 3,000 or more, di ba? Meron tayong mga clues kung delikado siya or hindi. So, unahin natin muna yung mga possibilities, yung mga hindi delikado, pati doon sa mas delikado. Pwede to sa puso. Siyempre, pag puso, kailangan check up. Pwede to sa baga ang dahilan. Pwede sa tiyan, abdomen, pwede sa buto, pwede rin sa nervyos. O, isa-isahin natin, ha. So, ang una kong tinatanong, nasaan yung masakit ang dibdib? Yan. Anong part ang masakit? Ayan, parang namumula. Ang tinatanong ko sa pasyente, kaya mo ba ituro ng isang daliri? Kahit kayo, mga nakikinig ngayon, ituro niyo isang daliri, saan masakit? Pag naturo nyo, minsan pagising sa umaga, doon sumasakit eh. So pag naturo mo na isang daliri, ayan, sasabihin niya, Dok, dito masakit eh, o dito masakit eh. Basta naturo ng pasyente, malaking tsansa, hindi na yan delikado. Kasi naturo mo eh. So pag tinuro mo, buto, buto yung tinuro mo. Diba? So most likely, costochondritis, muscle pain yan. Kasi tinuro mo, sabi mo dito, pag dinidiin ko masakit. So walang kabagay-bagay yon. So pamparelax lang, kinakaban, baka nadaganan mo, o baka lagi ka nakakuba, costochondritis, hindi yan delikado, walang gamot. Yan ang costochondritis. Sa buto ang masakit. Kasi sa puso, ibang usapan yan. Pag puso ang sumakit, hindi mo matuturo eh. Wala naman yung puso sa labas eh. Nasa loob. So, pag sa puso, sasabihin niya, parang nandyan, Dok, hindi ko maturo eh. So, yan. Pag naturo, okay lang. <clears throat> Number 2, panic attack ba o heart attack? Yan. Halos kamukha. Ayan, oh, pareho yung mukha ng heart attack sa panic attack. Anong difference? Ang panic attack, usually ang chest pain, medyo matulis. Matulis siya. Tsaka halatang kabado yung mukha. Ayan, oh. Halatang kabado, parang sinasakal. Usually, mas bata sila. Mas bata, less than 45 years old. Wala namang high blood, basta sumasakit lang ang dibdib bigla. Yan, panic yun, may nervyos. Laging tumatawag sa'yo, may problema, laging stress, panic attack yun. Pag heart attack, ibang klase. Ayan, no? Pag panic attack, na phobia, na stress, may problema, matulis. Matulis, parang sharp.
Pinapawisan, parang mamamatay na siya, isip niya may mangyayari. Makita mo sa mukha, ako sa mukha pala <laughs> kita na eh. Iba yung mukha ng panic attack. Iba yung mukha ng heart attack. Panic attack, parang dilat yung mata. Dilat yung mata, parang alam mong kabado eh, nervyos. Ang heart attack, hindi siya dilat. Parang siya nakakunot na talagang parang may masakit talaga. Tsaka ang heart attack usually may edad, baka may high blood, may diabetes. O, tapos yung sakit ng dibdib, mga 5 to 15 minutes, mabigat. Pwede umabot sa kaliwang kamay, sa lower jaw, o dito sa kaliwa. At hindi niya matuturo. Tsaka yung heart attack, usually 5 to 15 minutes lang ang sakit. Ganun lang. 5 to 15 minutes, tapos nawawala. Pag tumuloy ng 30 minutes, heart attack na yun. So, yan po ang difference. Pag panic, nervyos yan. No? Panic siya. Panic. Tsaka mas bata. Oh. Mas bata. Ngayon, so alam nyo na, muscle pain, costochondritis, panic attack, di ba? Mga ganyan, hindi talaga naman kailangan talaga magpa-check up sa doctor. Usually, paulit-ulit lang yan. Ngayon, paano natin malalaman kung may sakit sa puso na kailangan dalhin sa ospital? Meron tayong guidelines. Maganda tong guidelines na to eh. Pag 0 ang number, ibig sabihin, halos walang chance na sakit sa puso. 0 eh. Pero pag 1 or 2, may chance. May scoring tayo, may scoring. Okay? Ano yung chest pain niya? Tulad na sinabi ko, kung parang tumutusok-tusok lang, 0 yan. Not suspicious. Pero kung mabigat, 5 to 15 minutes, napagod, sumakit, 2 points yun. Sa ECG din, actually ang ECG, 50% lang siya effective eh. Pero may tulong na rin. Pag normal ang ECG, medyo malamang hindi, 0. Pag may abnormal sa ECG, marami ng barado. Pero nililinaw ko lang, may mga taong may sakit sa puso bilang internist at cardiologist, alam ko po yan. Basta yung bara niya, mga isang ugat o hindi ganun kabara, normal pa ECG. Kaya sa akin, kahit normal ang ECG, basta may risk factor. Mamaya papakita ko risk factor. Ano risk factor? Age 65 and up. Chest pain, duda ka na. 65 na siya. Wala pang 45 years old. Lahat na may masakit ang dibdib, wala pang 45 years old. Wala namang, hindi naman blue baby, walang congenital heart disease, wala namang rheumatic heart disease, nakipag-break sa boyfriend, ay, wag mo na pansinin yun. Siguradong panic attack yun. Less than 45, 0 points. Hindi yan sakit sa puso. Ito pa, napakahalaga. May risk factor ba? Pag may risk factor yung pasyente, kung meron kayong risk factor, pwedeng 1.2 points. Pwedeng sakit sa puso. Pero kung wala kayo nito, diabetes, high blood, yan, oh, kasama yan, naninigarilyo, mataas ang cholesterol, overweight, Yan. Kung wala kayo nito, wala pang 45 years old, di ba? Batang babae, 30s, ganyan. Masakit ang dibdib, di ba? Wala po 'yun. Hindi na pinapansin 'yun. Hindi na kailangan usually 99.99% halos impossible, di ba? Hindi naman pwede consult ka ng consult kasi mahal din. Okay? So, ito yung guidelines. Nakita nyo kung saan kayo papatak. Ang chest pain, maraming klase. Meron dyan hanggang sa kaliwa. Tulad na sinabi ko na sa inyo, 5 to 15 minutes, pag napagod, umakyat ng LRT, sumakit ang dibdib, yun, pang heart yun. May edad, 50, 60 years old, may diabetes, medyo nakakunot. Yan, pinapatest natin ECG, may treadmill exam, yung tumatakbo, may 2D echo. Pero kung duda talaga na duda sa puso, may angiogram. Naglalagay sa kamay or sa singit ng wire, tinitignan yung puso kung barado. Like ito, barado, barado. Kung barado, nilalagyan ng wire. Nilalagyan ng stent ng bakal, binabalon o binubuka. Pero mahal to. Mahal, 300,000, 500,000, depende sa dami. Pero ito yung tunay na may bara sa puso, di ba? Tapos may gamutan. Kung puso man, beta blocker, mga metoprolol, mga simvastatin, mga aspirin, lifestyle change, kung sakit sa puso. Pero pinakita ko naman sa inyo, pwede naman hindi sakit sa puso. Other heart problems, meron ding mga ibang sakit sa puso na rare na. Mga thoracic aneurysm, medyo rare na yon. Mga pericarditis, yung balot ng puso sa mga may lupus, medyo rare na yon. Myocarditis, yung humihina yung puso, rare na rin yun eh. Sa 2D echo, mahuhuli na. Kaya nga, pag may duda tayo, 2D echo, ECG, stress test, mahuhuli na yung sakit sa puso. Okay? So, sinabi ko na, pag natuturo, malamang hindi sakit sa puso. Kung nervyos, malamang hindi. Tingnan naman natin yung dalawa pa. Baga ba o sa tiyan? Ang baga, pwede rin mag-cause ng chest pain kasi nandito yung baga eh. Nandito yung baga mo. Diba? Ayan yung baga mo. Anong klaseng magche-chest pain? Pulmonya. Diba? Hika. O may problema sa baga, nag-collapse yung lungs, may infection, may tubig sa baga, pwede rin yun. At bukod pa sa chest pain, titignan mo rin yung dibdib. Kasi mamaya nasa balat pala. O malay mo, may rashes pala siya dito. Meron siyang herpes zoster. May ganun pasyente ako dati. Na-admit heart attack, pagbukas ng baro, eh, puro rashes, herpes zoster pala. So, namali yung diagnosis. So, pwedeng balat, pwedeng chest, yan. Pag sa baga, may ubo, may plema, may huni, hirap huminga, more baga signs yan. So, x-ray naman yan.
Pagbaga, x-ray, ibang usapan. Sinecheck din, di ba? Baka may pulmonya. Pwede rin sa tiyan, organ sa tiyan. Pwedeng sa sikmura mismo, heartburn, GERD, acid reflux, acidic, ulcer. Ayan, no, maasim man tiyan, no? Parang maasim. Di ba? Pag-ubo, masakit dito sa lalamunan. Bakit? Bakit yan ang symptoms ng acid reflux? Ito ang tiyan natin. Ayan, no? Ito ay esophagus natin. Ito ang dibdib natin. Ito ang puso natin. So, pag masakit ang heartburn, pag ito acidic ka, kala mo puso. Pag masakit dito sa esophagus, sa lalamunan, kala mo rin puso. Eh, lahat yan masakit dibdib eh. Dibdib masakit. Yung pala tiyan pala. Pwede yun. Kaya nga may mga ibang senyales na heartburn, nasusuka, maasim. Meron pa iba, pwede pa makabag. Okay, pag sobrang kabag ang tiyan mo, tapos bandang taas, hindi mo alam, dibdib ba, tiyan ba masakit, baka kabag yun. Yan, no, marami pa ibang problem dito sa tiyan. Kabag, indigestion, GERD, di ba? Pwede rin sa atay, liver problem. Pwede rin gallbladder, bato sa apdo. Di ba? Banda rito naman sa kanan, medyo malayo. So, yan ang mga possibility. Pwede sa tiyan, tulad na sinabi ko, pwede sa baga, pwede rin sa puso. Kung hindi tayo sure, kung tingin nyo naman eh, hindi kayo papasa dun sa seryoso, at tingin nyo hindi naman ganun kaseryoso sakit nyo, bata pa, or kung nagpa-check up na kayo isang beses, sinabi ng doktor, ay wala yan, di ba? So, meron namang lifestyle change para sa baka sakit sa puso, baka hindi sakit sa puso, walang masama, susundin natin lahat to. Good for all naman to eh. Kung baga, puso, tiyan man ang problema mo. So, relaxation, bawas stress, exercise pa rin, hinay-hinay lang. Pag sumakit ang dibdib, kung heart man yan, tigil, pero kailangan pa rin exercise. Healthy foods, bawas sa fast food talaga, mamantika. Huwag sobra pagkain, mahirapan ang puso. Pag busog na busog, pati tiyan, mahirapan. Support group, pwede rin yan, may mga kausap. Mas maraming prutas at gulay, pero syempre, huwag lang tataba, gulay, mas maganda. Healthy snacks, pwede ang mani, huwag na masyado maalat. Saging, favorite natin. Konti lang ang mantika gagamitin. Okay, less yung mga fatty foods, mantika, butter, cheese, red meat, taba ng baboy, baka, konting bawas. Okay? Sana po nakatulong tong video natin dahil alam nyo na ngayon kung chest pain or hindi. Pero syempre, kung alanganin kayo, pakonsulta po tayo sa isang internist or cardiologist. Salamat po.